Hello guys, uh, welcome to my channel Ka Chico. Uh, shoutout pala sa ating mga kababayan kahit saan mang mundo, lalo na dyan sa ating sa Saudi, ating mga O F W dyan. Ito guys, uh, share ko lang sa inyo, konti lang ito sa share ko sa tungkol dito sa uh, kung maninira, maninirahan ka dito sa Canada. At uh, ito guys ay uh, napaka mahal ang property tax dito sa Canada. Yung bahay ko guys, hindi naman masyadong kalakihan ito. At uh, hindi, at uh, hindi naman masyadong malaki ang lupa. Mm. So, ayan, nabili namin ito guys uh, nung uh, two thousand sixteen. So, nakarating kami rito nung two thousand ten. Ayan. Ito guys, na, nasa depende yan kung gaano kalaki ang bahay mo or gaano man kaliit. Nadepende yan, nadepende yan kung magkano binabayaran mo dito. Sa akin guys, hindi masyadong kalakihan kaya binabayaran ko dito is almost two thousand dollars property tax yun guys. Sa loob ng isang taon. Mabigat. At ang ginagawa ko naman, nag-ano na ako per month para hindi siya mabigla, para hindi siya ma mabigat sa bulsa. Kaya kung hindi ka magbabayad buwan-buwan, masakit sa bulsa. Kaya ayan. Maliban doon, kung bumili ka ng bahay rito, kailangan mong mag-ano ng insurance, like fire, sa fire insurance ng bahay. Just in case kung masunog man or mag-floods, meron kang insurance, makakabayad ka. Yan guys, mas magastos ang property tax dito kasi malaki. Mas maga-, mas malaki pa dyan doon kung, kung doon ka sa city manirahan. Ako naninirahan ako dito, dito na ako sa town. Nagustuhan ko dito sa town kasi tahimik siya. Hindi masyadong malaki ang cost of living compare sa malalaking city na malaki ang cost of living. Dito, maliban yung ano naman, yung doon sa ano naman, sa heater o sa heater, yan nung sa ano, sa heater at saka power, yan babayaran mo diyan. Pag mayroon ka na ditong uh, sariling bahay.
Kaya, ano rin. So, bibili ka ng tax, yung fire insurance, yung utilities. Yung uh, properties ko dahil guys, share ko na sa inyo. Hanggang dan, hanggang dun. So, meron akong garden dito. Yun nga. Sabi nga ng iba, maganda manirahan. Oo, maganda mga manirahan dito guys. Napakaganda manirahan dito sa Canada. Kaso nga lang yun, ang cost of living dito napakalaki. Lalo na kung may property ka dito sa Canada. Yung property tax ang medyo masakit. Medyo umaaray ang mga Pilipino dito sa pag ano, pag may property ka dito, malaki. Tumataas yan guys every year ang property tax. Lalo na dyan sa mga city doon sa Toronto o sa Alberta, doon sa mga city, sa Vancouver. Nako, napakalaki ang property tax doon. Lalo na pag malaki yung bahay mo. Yun ang masakit doon. Kaya nagiging even lang. So kung nandun ka sa city, kailangan mo magdalawa ng trabaho para, siyempre, ang hirap kasi bayaran. So makikita mo guys, pag nagpipicture, sasabihin mo, uy, ang gandang buhay. Pero, oh, magandang buhay. Pero, yun nga, malaking bayaran. Oh, siya nga pala guys, uh, share ko sa inyo guys sa loob ng bahay. Ito na. Itong bahay ko ay may tatlong kwarto at sa dalawang uh, washroom ito. Dalawang C R. So, pasok tayo guys. Yan. Okay. Yung lagay ng sapatos. Ito, yung isang kwarto dito. Hindi masyadong kalakihan. Tsaka ito yung uh, washroom. Yung washroom namin guys. Ito washroom. Ayan. So, isang kwarto. So, yung sala. Ito meron ako dito guys sa isda. Aquarium. Mahilig ako sa isda. So, meron akong uh, uh, tawag dito, bonsai. So, saka dito guys yung sala, pinakasala namin ito. Ito yung mga halaman namin. Ito yung isang kwarto dito guys. Saka yung sabi nga na pagpaswerte. <laughs> Ito guys, napakasimple lang dito ng bahay namin. Maliit lang to guys, bahay namin. Hindi na ako nangarap na lumaki, pumili ako ng malaki. Tama lang to. Kasi pag malaki yung bahay mo, malaking babayaran mo ng utilities. Di ba? Punta, punta tayo guys sa, ano, sa basement namin. Ito sa basement. Bali, dalawang kwarto sa taas. Turo ko lang kayo guys ha. Ito yung basement. Dito yung isang kwarto. Hindi masyadong, ito yung isang kwarto. Hindi masyadong kalakihan to. So ito yung uh, ano namin, yung laundry. Ito yung water heater. At saka yung ano, yung heater. Yung heater natin guys, in-equalize namin yan. So equalize para maintain lang binabayaran ko every month. So ang binabayaran ko yan guys, every month is one hundred hundred fifteen dollars a month yung heater. Yung iinit lang yan guys, painit sa bahay. Ayan guys, yung uh, simple namin pamumuhay rito sa Canada. Sabi nga nila, pag nasa Canada ka, eh, ano ka na, oo, magandang ano rito. Kaso nga lang sinasabi ko, yung mga bayaran, lahat, lahat yan, dami. Kailangan mong kumayod. Talaga. Para makabayad ka dun sa property tax mo, sa heater mo, sa tubig, sa kuryente, lahat. Sasakyan mo. Ako, ako, hindi ako nagrereklamo guys sa nakatrabaho. Hindi, inaano ko lang ito. I-share ko lang sa inyo para malaman nyo na ganito pala ang buhay rito. Well, thank you so much guys sa uh, panood nyo sa aking video. Yung hindi pa guys naka-subscribe sa akin, please uh, subscribe sa aking my channel guys, Chico. And uh, thank you so much. Bless po sa ating lahat guys. Thank you. Until the next uh, video. Kaya yan. Thanks.